Binigyan ng Alliance of Concerned Teachers ng bagsak na grado ang administrasyong Marcos sa unang 2 taon nito pagdating sa sektor ng edukasyon. Sinabi nila yan ilang araw bago ang ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo. Para sa detalye, nagbabalita mula sa frontline si Laila Pangilinan. Laila, bakit ganito ang binigay na grado ng Alliance of Concerned Teachers?
Nikki, para sa grupo, critically unsatisfactory ang performance ng Marcos administration. Ang pangakong dagdag sweldo raw para sa mga guro noong kampanya na uwi umano sa barya-baryang umento. Ipinunto rin ni ACT Chairperson Vladimir Quetua ang data mula sa Philippine Statistics Authority o PSA na halos 11 milyon ang out-of-school youth o tinatayang 25% ng kabataang Pilipino. Sa pag-upo raw ni bagong Education Secretary Sonny Angara, mamanahin daw nito ang anilay masalimuot na kalidad ng edukasyon at papasanin ang hinaing ng mga guro pagdating sa sahod. Pananawagan din ng grupo na kung maaari ay huwag na munang ituloy ang matatag curriculum na sisimulan sa darating na school year sa mga piling paaralan.
Sama-sama po tayong magtrabaho para sa ating mga minamahal na guro. DepEd noong 2023.
Anila, isang linggo bago magpasukan, parang mga estudyanteng nagkakramming daw ang mga guro dahil sa training nila para sa naturang curriculum.
Isang buwan na halos ang during that time enrollment, talagang may walang halos 2
Gayun pa man, looking forward daw ang Alliance of Concerned Teachers sa pag-upo ni Angara bilang Education Secretary dahil una nang nagmungkahi ang senador ng salary upgrade para sa mga guro noong 18th Congress.
Ating DepEd Secretary, Assistant Secretary, Deputy. I hope we can all work together.
Muling nirefile ito ni Angara sa 19th Congress at nakahain pa rin sa Senado ang panukalang batas. Nikki?
Laila, gaya nga ng mga nakikita natin noong nakaraang mga taon, no, at kasunod nga ng mga hinaing na nabanggit, may plano nga ba tong Alliance of Concerned Teachers na magprotesta muli sa SONA ngayong Lunes?
Oo, gaya rin ng mga nakaraang taon, Nikki, wala rin pagbabago yan sa sali raw ang grupo sa mga kilos protesta sa July 22 para raw yan mapaigting pa ang panawagan nila for substantial salary increases, mas mataas na budget para sa sektor at proteksyon ng kanilang mga karapatan.
Oriented kabataan natin ang edukasyon, ano ang relasyon nito? At upang magpahayag kaugnay dito ang ating mga panawagan, kasama ho natin mula sa
Pero alam mo ba, Nikki, bago yan, mag-zumba daw muna sila sa Quezon City Circle bago ang kanilang Solidarity March sa July 22.
sa kalidad ng edukasyon. So mula sa access, mula sa quality, ang kasalukuyang administrasyon at para mas palawigin pa.
Nikki?
Maraming salamat, Laila Pangilinan.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.